May narinig akong pinatay.
Galing ako ng living room, gumagawa ako ng task. Tapos study.
Ayan na nga, tatlo na yung patay. Siguro ko di pa sila.
Ano sabi mo, number 6 eh. Number 6 yung pumatay, di ikaw yung pumatay.
Yung pumatay.
Ako wala akong idea talaga. Natatawa lang talaga ako.
Killer ka ba to? Baka patayin mo ako.
Sige, isa tayo na papatayin.
Sige, sige, sige.
Ano yung pulot sa Jollibee?
Sige, sige. Ang laki ng bubuyog.
Mahal B.
Mahal ang Jollibee.
Ay, number ano? Number 5. Ay, saan na yun siya?
Number...
<laughs> Nice one! <laughs> Ay, hayop ka talaga, number 5. Promise. <laughs> Hindi niya siguro alam.
Eh, prince niya ata eh.
Hindi, nasa... Ayan siya, si 7! Ha?
Gagi, nandito siya. Ayoko dito. Pangit.
Ala, lagot nagkaabutan yung mga ano. Ala, umalis nga.
Tibay talaga ni number 5. Promise, tibay ni number 5.
Killer kaya, basta naman 50. Ito guys, dalawa kami killer guys. Si number 5 yung kulay blue, tsaka ako. Killer kami dalawa. Dito guys, <laughs> kailangan mo tayo magkunyari na gumagawa ng task dito sa may telescope. Kunyari lang gumagawa ng task para hindi tayo mahalata. Dito, sama-sama tayo sa kanila. Yung isang killer oh. Ah, tatlo kaming killer pala. Tatlo kaming killer. Oo. Yan yung isa oh. Dapat di tayo malata dito eh. Maghanap tayo ng papatayin dito guys para maka first blood agad tayo. Ayan, ito kaya. Uy, ito pwede na to. Lami, choy, masarap ba? Takbo. <laughs> Ayun, may nag-report.
Sana ako sa kitchen para magtaas doon. May narinig akong pinatay. Pagkatingin ko sa security room, 6 pala yun.
Diyan, galing ako ng living room, gumagawa ko ng task. Tapos sa study. Kaya nag-sabi nag-report.
Ano sabi mo, number 6 eh, number 6 yung pumatay, di ikaw yung pumatay.
So ayun, di ko matapos-tapos yung beat the game sa arcade. Nakadalawang connection loss, bwisit. So ayan na nga, tatlo na yung patay. Siguro to di pa sila makapag-move on sa breakup ng tatlo.
Sabi ni number 6, ano, pumasok daw siya sa security room. Tapos, <laughs> 6 daw yata yung pumatay.
Ako wala akong idea talaga. Natatawa lang talaga ako. Papunta sana ako sa ano, sa security room kaso di pa ako nakaabot. Ano. Ito lang masasabi ko. Yung ex ko dati, matagal ko ng ex. Magaling yun dito. Napakasinungaling talaga. Ang galing niya.
Tulog ko si number 5.
Oo, number 5. Killer kasi si number 5. Oh, tignan mo naman, nagpakilala na.
Hehe. Sino ba? Sino ba?
Naintindihan ko si 5.
Sabi ng electric pa ni number 5, killer daw siya.
Okay lang.
Dapat sigurado tayo kasi konti na lang tayo.
Baka si number 6 ang killer.
Konti na lang tayo. Dapat sigurado tayo dito. 1, 2, 3 patay. Pag nagkamali tayo, malamang mamaya, bawasan na naman to.
Ano na lang, skip na lang tayo para
Galing, galing, galing. <laughs> Hirap magsinungaling eh. Nakakatakot naman to.
I swear.
Nakakatakot. Parang ayoko nang lumabas dito sa hall eh.
Sige, isa tayo ng papatayin. <laughs> Para matapos na.
Sige, sige, sige. Sige, sige. Tara, tara. Dito tayo guys. <laughs> Hanap tayo ng papatayin dito. Sana may tao dito yung nag-iisa lang. Huwag lang tayo maingay. Ayun, ito. Pwede ito, pwede ito guys, pwede ito. Ah, baka may kasama. Ikaw. Wala, patay. May nag-report ah.
Ano, naintindihan ko si number 5. Sabi ni number 5, pampa-cooldown lang yung para sa mga killer. Buti na lang, natapos na ako sa arcade. Kung hindi, Susunod na ako sa tatlong yan.
Tulog na yata si Five, pinapindot lang ng paa niya.
Ano yung sabi ni number 8? Hindi ako medyo mahina. Hindi ako kayo nasa ano, malapit sa ano, yung ano bang lugar na yon? Basta doon malapit sa may security room, tas may isa doon nakatayo. Si number 8 ba yon? Tas biglang may nag ano na. Hindi ko alam. Akala ko nga ako pinatay niya eh. Taka ako eh.
O si number 8 yung nasa security room.
Eh, pwede sa mismo ano.
Nasa bar ako.
Ah, sa bar ba yun, oh? Siya yata yung kasama ko doon.
Doon kita nakita ah.
Cool down muna, cool down muna. Wala pa naman namamatay.
Eh, wala na mamatay.
Meron na ako tatlo.
Walang patay.
Pero si number 6.
Ay, may patay na pala? Ah, hindi. Ano lang, walang signal yan, no?
O si number 6.
Wala.
Hindi, wala lang yung signal yan.
Cool down muna pa yun.
Nag-out lang yan.
Killer ka ba to? Baka patayin mo ako na. Nag-report.
Ay, grabe ka naman. Akala ko nga ikaw nag-report sa akin. Muntik pa ako. Gagi. Muntik na ako dun ah. Ano ba yan?
Tang ina mo pa, iba ng ginagawa mo.
Oo nga eh. Lagago. Joker yun? Pinatay ako nun ah. Ba't naglag si ano, number 5? Sa harapan niya pinatay ah. Number 5 tulog yata eh.
Ano yung nagalag? Boom! Ayun. Patay. Bulata.
Ang galing. Lods. Ah, panalo kami. <laughs> Ang galing nga.
Yung number 5, parang may tropa.
Sabi ko na sa inyo eh, killer si number 5 eh. Nagpakilala na nga, oh, killer ako. Di kayo naniwala.
Ikaw din number 2 eh.
Sana nga yun yung binaril ko. <laughs> Binaril ko si number 2.
Sorry naman. Ginawa ko lang yung ano ko, task ko number 8. Sorry naman.
<laughs> Binaril ko yung number 2, yung number 5 ibabarilin ko na rin sana.
Oo nga eh.
At least tama yung pagkabaril mo.
Sorry naman, Jubei.
Sabi ko, isa pa to si number 1 na eh. Yun ang nasa isip ko kanina pa.
Eh, paano mo nalaman?
Engineer ako eh. Engineer ako eh. Panay tago na ako, nag-event na ako kung saan saan.
May kutob ako dito eh. Dito sa ano, sa 1 and 2.
I swear, like the shadow that goes by,
Eh, tama pa yung nagsisinungaling.
I'll be there.
Wala na. Walang pumasok ah.
I swear.